Happy birthday, mother. Cha cha cha. Happy birthday, mother. Cha cha cha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, mother. Cha cha cha. Anyway, ma, happy birthday from your angot. Happy birthday, ma. Ingat ka palagi. Wish ko na sana more birthday to come. Then, ingat ka palagi. Huwag mo na masyadong magtrabaho. Pahinga-pahinga din pag may time. Wala ka nang pinapaaral. <laughs> Ah, okay? Sabi nga niya, mas mahalaga yung kalusugan. Sa awa ng Diyos, 64, nadagdagan na ulit ang iyong edad. Alam mo na, kunting ingat. At soon, see you soon, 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 soon. Enjoy your day, ma. God bless. I love you. Happy birthday. Bye-bye. Ingat.
Happy, happy birthday, I go birthday. Sana'y mabusog mo kami. Go. <laughs>
Hi, Ma. Happy birthday. More birthday to come. Stay in good health. Salamat sa ngamin, Ma. Happy, happy, happy birthday. Ingat permisiton. Enjoy your day, Ma. God bless.
Ma, happy birthday, Ma. Kumusta ka mo siton? Ingat sa na pirmi.
Happy birthday, Ma! Salamat sa Panginoon dahil muli isang panibagong taon na naman ang ipinagkaloob niya sa inyo na buhay, kalakasan at wala akong ibang hiling o wish sa Panginoon kundi mahabang buhay at malusog na pangangatawan para sa inyo. Gayon din kay Papa. Salamat dahil yung biyaya ng Panginoon patuloy na nararanasan ng ating pamilya. At ingat kayo lagi. At Masaya ako dahil muli ay sumapit ang kaarawan nyo na maayos. We love you at ingat kayo lagi, Ma.
Morning, Ma. Happy birthday. Pasensya, di ako makayan nuwan ta no money. And happy birthday ulit. Ingat sana pirmi.
Happy, happy, happy birthday, Ma! Masaya ka ba ngayong birthday mo? Sana masaya ka lang palagi. Ano pa bang mai-wish mo ngayong birthday mo? Kasi ang pagkakaalam ko, isa sa mga pangarap, mga simpleng pangarap mo noon, mga simpleng wish mo noon is alam ko natupad na, natanggap mo na at nararanasan mo na ngayon. O, di ba? Ganun lang din kasimple na binigay sa'yo ng Lord ang isa sa mga pangarap mo na yon. So, siguro, kung meron ka pang i-wish ngayong birthday mo, ngayon mo i-wish, malay mo matupad pa, di ba? Walang masama doon. Siguro ako, ang mai-wish ko na lang sa'yo is good health, yung lagi ka lang masaya, lagi ka lang malakas, walang nararamdamang sakit, malayo sa anumang sakit. Dahil yun lang naman ang gusto namin para sa'yo ngayon. Para lahat ng nagagawa mo, gusto mong gawin sa buhay mo, magagawa mo pa. Lalo na yung pananahi, di ba? Alam kong love na love mong manahi. So, yun lang, Ma. At thank you pa rin pala. Thank you sa mga nagawa mo sa buhay ko. Alam mo na kung anong ibig kong sabihin. Yun lang ba? Enjoy your day. Happy, happy birthday! And I love you so much!
Happy birthday, Ma. Yeah, kung di ako nakauli. Ay, kaya Bagyo. More, ano?
More birthdays to come.
More birthday, ano?
More birthdays to come.
More birthday to come. <laughs> Sa baka December, makauli ako, arugan. Happy birthday, Ma.
Ma, happy birthday. Di makauli, udah ba. Ingat sana permi. Nagugurang na. Papa, sitong baga. Sitong man baga. Happy birthday na sana.
Happy birthday, Lola. Hubad niya damit niya, Lobo. Yan ni Lola Lobo. Birthday, Lola. Ingat ka po dyan palagi.
Oo, Lola.
Bye-bye.
Ano ka, Lola?
Happy birthday po. Ingat po kayo palagi. Pasensya na po, hindi po kami makakauwi dyan eh. Makapasok po yung bata eh. Ayan, may sinasabi si Katie. Ano sinasabi mo? Hi ka kay Lola. Hi Lola. Happy birthday. I love you po. Ingat po.
Kamusta po, Lola Mentita? Happy birthday po. Ingat po kayo palagi.
Happy birthday, Ma. Salamat.
Lola, more birthday to come. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday, Ma! Wish ko sa'yo malakas na pangangatawan at malayo sa sakit. Enjoy your day! Mahal na mahal ka naming lahat, Ma. Andito lang kaming lahat para sa'yo. I miss you, Ma. I love you. Happy birthday again.
Happy, happy birthday. May this special day bring you joy, happiness, and precious memories. I wish you all the best for your birthday and good health. I'm so happy I get to share this special day with you. And I wish you a very special birthday and great year to come. Congrats on another amazing years. Wishing you a truly wonderful and happy, happy birthday. Ingat ka po lagi.
Happy birthday ni Pirmi sanang happy, happy in life. Happy birthday.
Happy birthday, Lola.
Happy birthday, Lola. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tit, happy birthday. Sana pirmi sana kitang makusog, saka ika pinaka best, the best kong best friend ngod. Kaya Tit, happy birthday. Basta daw ako pirming natuyaw mo. Salamat ta pirmi mo kong pagsasabihan. Saka lalo na pag nababayad mo katulala ko. Puro problema. Pirming siton sana ka kanako. Pirming siton ika para kanako. Kaya Tit, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Mwah!
Happy birthday po, my Mintit. Happy, happy birthday. Ingat sana permi. Enjoy your day.
Happy, happy 64 birthday. Manay Mintit. Enjoy! More birthdays to come!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi, Manay Mintit. Happy 64 years of existence. Happy birthday. Ingat kamo.